Hi guys! Welcome back to my channel! Ito pala, nung bumisita itong si Kim Chiu sa Lucena City ni Mayor Mark Alcala, ay marami ang nakapansin na kinikilig si Mayor kay Kim Chiu. Ayon sa mga taga Lucena City ay talagang bagay daw ang dalawa. Parang nila-love team pa nga nila si Mayor Mark sa ating Kimi. Pero wag natin kalimutan, bumisita lang doon si Kim Chiu. Pero malay natin in the future, di ba? Kasi bagay na bagay talaga sila. Ngayon ko lang nakita itong video na to. Pero ang bagay nilang dalawa, may spark silang dalawa. Pero alam naman natin na may GF itong si Mayor Mark Alcala na si Mika Reyes. At syempre itong si Kimi naman, parang may tinatagong relasyon kay Paulo Avelino. Pero malay nga natin, di natin alam ang future. Baka sa next ay magkasalubong na naman itong si Kim Chiu at si Mayor Mark Alcala. So abangan natin ang mga susunod na kaganapan tungkol kay Kim Chiu at kay Mayor Mark Alcala. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!